Tiniyak ni Mandaluyong City Mayor Benjamin Abalos Junior or Senior na rehistrado ang mga operasyon ng POGO sa kanya nasasakupan. Sa harap ito ng mainit na isyu ng iligal na operasyon ng POGO sa bansa at panawagang ipagbawal na ito ng tuluyan sa Pilipinas. Ayon sa alkalde, kahit patuluyang maalis ang POGO sa Pilipinas ay hindi maapektuhan ang kanilang lungsod. Samantala, kasabay ng pagkundina, nangangamba ang alkalde sa sobrang agresyon ng China sa West Philippine Sea, kaya dapat na itong ayusin ng pamahalaan sa lalo't madaling panahon.
Yung isa, nasa Cybergate, Tower three. Yung isa, nasa Tower one and two of Cybergate. So, wala na. Yan lang ang, yan lang ang POGO namin sa Mandaluyong. At saka sa Global Link. At saka sa amin, yung mga POGO, wala silang bahay sa loob. Yung mga tao, they go home. Para sa akin, sobra ng aggression eh. Ayungin Shoal is ours eh. Ang masakit dito, ultimo yung mga baril ng ating Navy Patrol, short of uh, act of war eh. I hope maayos ito. Sabi ko nga eh, I'm not worried of any other problems. Takot ako dito.